Ibinahagi ni Kristel Fulgar at ng kanyang Korean fiancé na si Ha Su Hyuk ang ilan sa mga espesyal na sandali ng kanilang wedding preparations, tampok ang kanilang eleganteng prenup shoot sa South Korea. Sa mga larawang ibinahagi sa Instagram noong March 21, makikitang nakasuot ang magkasintahan ng matching black blazers at white inner ensembles, na nagpapakita ng kanilang simple ngunit classy na estilo. Sa kanyang post, tinawag ni Kristel ang fiancé bilang "the best decision she has ever made." Bukod dito, ibinahagi rin nila sa isang vlog ang proseso ng paggawa ng kanilang promise rings, isang espesyal na simbolo ng kanilang pagmamahalan. "The rings may look simple, but the effort and love we put into making them, make them even more meaningful to us," ani Kristel. Isa rin sa mga pinaka-nakakaantig na bahagi ng vlog ay ang emosyonal na reaksyon ni Kristel nang dumating na ang kanilang wedding invitations. "Excited na excited kami pareho. Masaya ang wedding preparations, pero parang gusto na rin naming matapos na," pabirong pahayag ng aktres. Ang kanilang prenup shoot at kwento ng pagmamahalan ay talaga namang nagpakilig sa maraming fans.